Isang uri ng halamang madalas mo nang nakikita, pangkaraniwan na sa ating mga mata, ay maaaring maging dahilan pala upang makasumpong ka ng kayamanang hindi mo inaakala. Dahil sa mga puno pala ng halamang ito, ay may mga diamanteng maaaring makuha o mamina. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ang halamang ito nga ba ay maaaring nakikita mo na at maaaring magpayaman pa nga sa iyo. Ang puno ng halamang kung tawagin ay Pandanus candelabrum. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang pandanus o pandan ay isang klase ng halaman na mayroong mahigit sa pitong daan at limampung klase. Sila ay minsay may liit at mayroon din namang tumataas at lumalaking puno. Sila ay kadalasan ding animoy puno ng palmera na nabubuhay sa mga subtropical na klima. At kadalasan pa nga, ang mga klase nito ay matatagpuan sa mga gilid ng dagat o dalampasigan sa mga bansang kagaya ng Pilipinas, Malaysia at Madagascar. Ang pandanus ay kilala rin sa mga katawagang screw pine, chandelier tree, screw palm, dahil sa ang mga tinik nga nito ay napakarami sa gilid ng mahahaba nitong mga dahon. Gaya ng pandan na kapamilya nito, marami ring pakinabang ang puno ng Pandanus candelabrum. Madalas ngang kinukuha ang dahon nito kapag matured na upang lalahin at gawing banig o kaya ay bayong o di kaya naman ay gawing dingding at bubong sa mga bahay. Mainam ring source ng fiber ang pandanus sa paggawa ng mga tela. Mayroon din namang uri nito na Pandanus tectorius na mayroong malaking mga bunga na kulay orange at maaaring kainin kapag nahihinog na. Subalit maliban dito ay iilan pa lamang ang nakababatid na ang puno pala ng Pandanus candelabrum ay isang indicator plant na ang ibig sabihin ay maaaring magsilbing gabay o palatandaan.
Ang mga rare na uri ng pandan, lalo na nga ang Pandanus candelabrum, ay nadiskubre at nalamang nabubuhay pala o tumutubo lamang sa mga bato na mayroong tinataglay na diamante o mga diamonds. Ang halamang ito ay madalas nabubuhay sa mga lugar na mayroong lupa na mayaman nga sa kimberlite, isang klase ng igneous rock na madalas nabubuo lamang sa ating earth crust na naglipana lamang sa lupa bunga ng mga volcanic eruptions o pagsabog ng mga bulkan na maaari ring dahilan upang maitulak o mapush nito ang iba pang mga mineral tulad ng diamonds na nakadikit dito. Ayon pa nga sa pag-aaral ni Stephen Haggerty, isang mananaliksik buhat sa Florida International University, ang halamang pandanus ay tumutubo lamang sa kimberlite-rich na mga lupa na mayaman nga at mataas sa level ng magnesium, potassium at phosphorus. Dagdag pa niya na sa anim na libong example o mga lugar na tinubuan ng puno ng pandanus, anim na raan dito ang maaaring nagtataglay ng mga diamante o diamonds at ilan pang mga miniminang mineral tulad ng copper. Ang pagiging diamond spotter ng halamang pandanus ay matagal na palang ginagamit ng mga nagmimina, kahit pa nga noong panahon ng medieval era. Subalit hindi ito indikasyon na lahat ng makikita nating puno ng pandanus ay mayroong mineral o diamanteng naroon. Kaya naman kapag makakita ka nga ng puno ng pandanus ay mag-isip ka na dahil maaaring mayroon ngang diamante na sa puno nito ay maaaring makita o di kaya naman ay mamina, na maaaring iyong ikayaman. Hindi ba't nakamamanghang mayroon palang mga diamante o mga diamond spotted plant na kagaya ng pandanus? Mga kakaibang halaman lamang sa paligid at napakarami palang gamit at pakinabang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakakita ka na ba ng halamang horsetail? Meron ba nito sa inyong lugar? Dahil baka ito na ang maging daan ng iyong pagyaman. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang dalawang halamang ito na pinaniniwalaang maaaring mayroong mga mineral deposits gaya ng ginto, pilak o tanso sa lugar kung saan ito tumutubo.
Mahilig ka rin ba sa paghahalaman? O isa ka ngang certified na plantito o plantita? Batid mo ba na may mga halaman pala na kung saan man ito tumubo ay isang malinaw na indikasyon o palatandaan na mayroong mga natatagong yaman sa ilalim ng lupa nito? Kung sakali nga na mahilig kang mamasyal at maglakad-lakad sa mga tagong lugar o mga liblib na lugar na maaaring bukid o kagubatan man yan, ay nararapat na ikaw ay maging mapagmatyag. Dahil baka nadadaanan mo na ang mga halamang ito, ang halamang maaari mo ngang ikayaman. Ito ay ang halamang horsetail. Bago pa nga nauso ang gold detector, ay mayroon ng isang pamamaraan ang mga minero o ang mga individual na naghahanap ng mga ginto upang kanilang malaman kung mayroong natatagong yaman sa isang lugar. Ito ay sa tulong nga ng halamang ito na horsetail. Kapag mayroon daw horsetail sa isang lugar, ay hindi imposible na mayroon ding ginto sa kinatutubuan nito. Subalit ano nga ba ang kakaiba sa halamang ito at bakit siya nauugnay sa mga ginto? Ang halamang horsetail ay isang uri ng halaman na may kakayahang mabuhay o itolerate ang anumang mineral sa tinutubuan nitong lupa o sa paligid nito. Na ang ibig sabihin ay nagagawa niyang mabuhay sa mga lupa kahit na nga ito ay mayroong mga miniminang mineral gaya ng ginto, iron, copper at zinc. Napakataas rin ng arsenic sa katawan ng halamang horsetail at kapag mataas ang deposito ng arsenic sa isang lugar, ibig sabihin ay malaki rin ang tsansa na mayroong ginto sa lugar na ito. Subalit maaaring maitatanong mo marahil na mayroon kang tanim na horsetail sa inyong bakuran. May ginto rin kaya ito? Sa katunayan po, ang horsetail ay ginagawa talagang garden plants dahil sa kakaiba nitong mga tangkay at mga bulaklak. Subalit ang tinutukoy natin na may ginto ay hindi ang inyong pananim. Ito ay iyong mga tumutubo lamang sa mga ilang na lugar gaya ng gubat o mga bukid. Madalas ngang makitang tumutubo ang mga horsetail sa mga matubig na lugar, gaya sa gilid ng ilog o sa gilid ng mga lawa. Tumutubo ang halamang ito sa mga bansa sa Amerika, Europa at maging dito sa Asya. Napakalaking tulong ng horsetail para sa mga minero upang matukoy nga kung saang bahagi ng ilog mayroong mga gold deposits o mga tipak ng ginto. Dahil kung saan ito makitang tumutubo, siguradong mayroong ginto sa paligid nito.
Isa rin ang cotton tree sa mga puno na maaaring magturo sa atin kung saan may ginto. Ang puno ng bulak o cotton tree na kadalasang ginagawa pa nga nating palaman sa unan. Kadalasan kasing tumutubo ang mga punong ito sa mga lugar na dati naging daanan ng tubig gaya ng ilog, sapa o lawa. Sapagkat kung ito ay naging daanan ng tubig noon, kahit pa nga ito ay natuyo na ngayon, ay hindi imposible na mayroong mga nakabaong mineral sa lugar na ito. At kahit pa nga natuyo na ang ibabaw nito, ay maaaring mayroon pa ring tubig sa ilalim nito. At ito ang gustong-gusto ng matubig na punong ito na cotton tree. Kaya naman kung sakali na makakita ka ng dalawang halamang ito na ating nabanggit, ay mag-isip ka na dahil maaaring mayroong natatagong mineral sa tinutubuan nito. Subalit gayon pa man, ay kailangan mo pa rin ng doble effort para yumaman. Isang klase ng puno, sa tinutubuan pala nito ay mayroong ginto. At iyo itong malalaman gamit lamang ang mga dahon nito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang natatanging puno sa mundo na bukod tanging magbibigay ng indikasyon at palatandaan kung mayroon nga bang ginto o gold deposits sa tinutubuan o kinatatayuan nito. Halika at baka meron ka na nga ng punong ito. Napag-usapan na natin sa nakaraang video ang tungkol sa mga halaman o mga houseplants na isa ngang palatandaan ng pagkakaroon ng ginto sa mga tinutubuan nitong lupa. Subalit gaya ng mga ito ay mayroon din palang isang klase ng puno na kung sakaling meron kayo, ay suriin mo na nga ang mga dahon nito. Dahil ang mga ginto sa ilalim nito ay maaaring nag-aantay lamang na madiskubre. Ang paghahanap ng mga mineral deposits ay isang challenging na gawain. Subalit kung papalarin ka nga, ay maaari naman itong mabago ang inyong buhay. At dahil mahirap nga ang trabahong ito, kung kaya kadalas ay gumagamit ang karamihan ng mga material o mga gold detectors upang mas mapadali ang paghahanap rito. Subalit ang mga kagamitan o kasangkapang ito ay maaari lamang makadetect ng mga metal o gold ilang metro lamang buhat sa ibabaw ng lupa. At kadalasan nga ay ang mga ginto ang nasa mas malalim pang bahagi ng lupa.
Kung kaya naman natuklasan nga na mayroon palang isang klase ng puno ang makakadetect ng ginto sa ilalim nito. Ang puno ng eucalyptus. Isang malaking uri ng punong kahoy na kadalasang tumutubo sa mga bansa sa Australia. Ito ay kilalang gamit sa pulpwood at paggawa ng honey, at bilang source ng ilang mga essential oils. Madalas nasusunog ang mga punong ito dahil sa mabilis itong kapitan ng apoy, lalo na nga sa kalawakan ng mga kakahuyan sa Australia. Subalit mabilis rin lamang tumubo ang mga buto ng punong ito. Ngunit ito rin pala ang natatanging puno na may kakayahang mag-absorb ng mga mineral gaya ng ginto buhat sa lupang kinatatayuan nito. Pagkatapos ay ikakalat niya ito sa bawat nitong mga dahon at pagkalipas nga ng panahon ay mahuhulog muli ito sa lupa hanggang sa tuluyan ng ma-immune ang sistema ng punong ito. Ang mga ginto sa dahon ng eucalyptus ay hindi makikita ng simpleng pagtitig lamang dito. Sa tulong ng mga equipment at mga x-ray imaging device ay malalaman nga kung mayroong gold minerals sa mga dahon ng eucalyptus. Sa kasalukuyan nga ay isa na nga ito sa mga pamamaraang gamit ng mga mining company upang malaman kung ang isang lugar ba o lokasyon ay mayaman sa ginto at mga minerals. Mayroon ka rin bang puno ng eucalyptus sa iyong bakuran? Bakit mo hindi subukang tingnan ang mga dahon nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES T V. Dito yan sa BHES T V. Dito yan sa BHES T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang